Hello guys! Gusto niyo bang malaman ang nag-imbento ng loudspeakers na ating ginagamit sa pagtugtog, pagsasalita, sa mic at iba pa? So ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang tatlong tao na nag-imbento ng loudspeaker. Nag-imbento ng loudspeaker ay si Peter Lauritz Jensen. Isa siya sa nag-imbento ng loudspeakers na ating ginagamit sa kasalukuyang panahon. Kaya simulan na natin ito ng maayos, pero gawin mo na muna ito. Gusto mo ba ang mga kagaya nitong videos? Mag-subscribe ka na at pindutin mo ang notification bell para maging updated ka sa aming mga bagong videos na nakukunan ng mga aral at ano pang hinihintay mo bago pa mag-start ang video ito ay gawin mo na para hindi ka malate sa panonood nito. Peter Lauritz Jensen ay isang inhenyero, inventor at negosyante ng Danish na Amerikano. Itinatag niya ang Magnavox Company at Jensen Radio Manufacturing Company. Peter Lauritz Jensen ay ipinanganak sa isla ng Falster sa Denmark noong 1886. Ang kanyang edukasyon ay sa mga high school na Danish mula kung saan siya nagtapos noong 1902. Nag-aral siya sa Amherst College sa Massachusetts at nagtapos sa kanyang liberal arts degree noong 1906. Namatay siya sa Western Springs, Illinois sa panahong 1961 sa edad na 75. Naman tayo sa kanyang mga naging karir nung siya ay nabubuhay pa sa ating mundo. Simulan niya ang trabaho bilang isang apprentice sa laboratorio ng Valdemar Poulsen, ang inventor ng magnetic recording, at Poulsen System of Radio noong 1903. Naging katulong kay Poulsen noong 1905 at ipinadala sa Estados Unidos upang tumulong sa pagpapakilala sa Poulsen Radio Arc System noong 1909. Siya ay nagtatrabaho bilang engineer ng Federal Telegraph Company sa California na binili ang patenteng Poulsen hanggang Nobyembre 1910. 1911, nakipagtulungan siya kasama si Edwin S. Pridham, 1881 to 1963, ang komersyal na wireless at development Co. sa Napa, California na ginamit ang pag-alalay pananalapi ni Richard O'Connor ang engineering ng master mekaniko na si Carl Albertus III. Si Jensen at Pridham ay lumipat mula sa Napa noong 1916 at binago ang pangalan ng kumpanya noong 1917. Sa Magnavox Company, si Jensen ay nagtatrabaho bilang punong inhinyero hanggang 1925. Tinayo siya kasama si Edwin S. Pridham ang unang gumagalaw na loudspeaker ng coil noong 15. Tinaguriang gumagalaw na prinsipyo ng coil ang prinsipyo ng electrodynamic na mula sa kung saan lumitaw ang term na dynamic na speaker. Noong 1916, itinayo niya at patentado ang una na nakapaloob at kompletong elektronikong paggawa ng ponograpo. Ginawa ang kauna-unahan na sistema ng pampublikong address at ginamit noong bisperas ng Pasko noong 1915 sa San Francisco sa isang pagtitipon kung saan naroroon ang 75,000 katao at narinig na malinaw ang lahat ng mga talumpati at mga anunsyo. Ang mga sistema ng pampublikong address sa ilalim ng pangalan ng Magnavox ay ginamit sa buong Estados Unidos. Ginamit ito ni Pangulong Woodrow Wilson ng Estados Unidos noong 1919. Sa buong mundo walang ibang mga kumpanya na gumagawa ng mga sistemang pampublikong address hanggang 1920. Idinisenyo niya ang Magnavox Dynamic na loudspeaker para sa pagtanggap ng pag-broadcast ng radyo noong 1919. Nag-imbento din siya at patentado kasama si Edwin S. Pridham ang unang anti-ingay na self-neutralizing na mikropono noong 1917 na pinapayagan ang wireless na ito komunikasyon sa pagitan ng sasakyang panghimpapawid at sa lupa. Ganitong uri kalaunan ay nakilalang kilala bilang lip microphone na malawakang ginamit sa una at pangalawang digmaang pandaigdig. Nag-resign si Jensen mula sa Magnavox noong 1925 at itinatag ang Jensen Radio Manufacturing Company noong 1927. Ipinagbili niya ang mga nagsasalita sa ilalim ng pangalan ng kalakalan na Jensen. Nanatili siyang pangulo ng firm hanggang 1940. Siya ay isang consultant sa radyo ng radyo at radar ng U.S. War Production Board sa Washington, D.C. mula 1942 hanggang 1946. Noong 1945, itinatag niya ang Jensen Industries, Inc. para sa paggawa ng mga karayom ng ponograpo at mamaya sa paggawa ng hindi kinakalawang na asero zinc. Dumako naman tayo sa kanyang recognition. Si Jensen ay ginawang isang honorary member ng Audio Engineering Society noong 1955. Pinarangalan siya ng American Institute of Radio Engineers. Halal siya bilang isang pambihirang miyembro ng Danish Engineering Society at knighted ng Hari ng Denmark sa Order of the Dannebrog. Yan lang naman po ang naging istorya ng isa sa nagawa ng loudspeakers. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga kagaya nitong videong ito. Goodbye!